Okay mga bro, sa mga D I Y-ers na ikang uh, nag-pipintura uh, at uh, nag-umpisa sila sa cutting, ng ginagamit nila ay na pamamaraan ay ganito. Ganito. Tama rin yon. Pero tuturuan ko kayo at may natuklasan akong bagong paraan na mabilis. Tingnan nyo to. Ah, manipis na plywood lang. Ah, palagay natin mga uh, one eight, ganyan. At uh, ipakita ko sa inyo kung gaano kabilis ang pag-cutting. Ang plywood ay ilagay nyo lang dito dahil manipis naman yan. Yan. Ganyan. Nali, ano, walisan nyo muna. Di ba? Tapos ilagay ang plywood dyan. Yan. Tapos, mayroon kayong ditres na brush. Ganyan lang yan. Yan. Panoorin nyo. At uh, matuto tayo. Kita nyo, malinis ang ibaba. Walang kalat.
Okay. Magaan. Hindi yung babras kayang ganyan. Napakahirap noon. Pero okay din yon. Pero ang pamamaraan na pinakita ko sa inyo ay mabilis. Okay mga bro, salamat sa panunod.
Really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages.